Hello mga kainahan, for today's video magluluto tayo ng burger or bola-bola. Ato ang himuon karon sa puso. Puso ng saging ni ato ang i burger or bola-bola ato ang kuano na to. Dire ato ang ingredients is itlog, bitchin, magic sarap, ay ginisa mix, and then breadcrumb o ato ang breading mix. Mag-mix ta sa ato ang kuan ang bula-bula, then ahos, bombay na pula. Then add ko og three eggs. Salin sa ako ang kuan mga breadcrumb ako na lang. Then cornstarch pod, mga salin-salin lang nako ni sa kuang kuan nasa naka-stock sa ref. Ayun mo matingala ha kay hapon ron is daghan jud mga ingog sa bata daha sa gym nagduwa-dula. Then ready na to. Ihurot jud nato ni tanan. Then ato ang breadcrumbs. Uh, narato ang gi-mix na nato ato ang kuan puso ng saging para magprito na ta, ready to prito na ta ani. Then nag then mag na ta og mantika. Nag gistyle lang nako og pati ginagmay lang kay gamay man gud tong karahay mao nang di kayo pwede. Di kay masudlan mao nang gingani na lang nako style. Then repeat ing anion gihapon ang ato ang puso ng saging. Yan, luto na ato ang nuggets na puso ng saging. Ito na.